Merong nakapuna na nitong panahon ng pandemya ay tila nagbago ang mga nababasa at nakikita natin sa social media. Kung dati-rati ay panay happy birthday, congratulations at best wishes ang madalas nating sabihin sa mga post, ngayon may malaking pagbabago. Mas dumarami na ang nagkakasakit na kakilala at marami na din ang namatay dahil sa COVID o dahil sa sakit na hindi naagapan dahil sa pag-iwas sa pagpunta sa ospital. Maya't maya ay may nagpapalit ng profile pic na either kandila o kaya naman all black, ibig sabihin ay merong namatay na kakilala. Yung condolence ay naging bahagi na halos ng comment natin every week. Hindi lamang sa may namatay, madalas ay kilala na natin ang personal o kaya ay malapit sa atin ang namatay. Kung aktibo ka sa social media, eh marahil ay napansin mo na din ito. Mahirap ang sitwasyon kasi may mga pagkakataon na hindi pa nagsisink in ang pagkawala ng isang mahal sa buhay, meron na naman. Minsan sa dami ng mga namamatay ay parang hindi na rin natin mawari ang magiging damdamin natin. Dagdag pa siyempre sa kalungkutan, ang kawalan o kakulangan natin ng kapasidad na makadalaw o makatulong man lang dahil na rin sa pandemya. Marahil kapag muli na namang pinayagan ang mga pagkikita, saka natin marirealize kung gaano kadami ang nawala at lalo nating mamimiss ang kanilang presensya. Kumbaga, hindi pa tapos ang kalungkutan. Dahil darating ang panahon na mananariwa pa ito kapag muli na namang nagsama-sama sa mga okasyon. Doon natin mapapansin ang kakulangan. Bakit nga ba may pagdadalamhati pa? Bakit hindi na lamang maging masaya ang pagtatapos ng buhay ng tao? Yun bang pag may namatay ay hindi sana malungkot at madaling makamove on? Kung tutuusin, ang pagdadalamhati ay merong direktang ugnayan sa kasiyahan ng ating puso. Yung dalamhating nararamdaman natin ay nangyayari dahil sa naging masaya tayo sa piling ng taong nawala sa buhay natin. Ang kanilang pagkawala ay nagdudulot ng lungkot dahil lubos tayong naging masaya sa piling nila. Si Job mula sa lumang tipan ay nagkaroon ng matinding pagsubok na kung saan nawala ang mga anak, kayamanan at maging kalusugan niya. Pero naunawaan niya na ang kalungkutang nadama ay bunga ng isang buhay na pinagpala. Ang sabi ng Bible, sinabi niya, ipinanganak akong walang dala at mamamatay din akong walang dala. Ang Panginoon ang nagbigay ng lahat ng mayroon ako at ang Panginoon din ang kumuha nito. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang kanyang pagbangon sa dalamhati ay hindi bunga ng pagkalimot sa nakaraan. Sa halip, ito ay bunga ng pagpapasalamat niya dahil sa alam niya na dumating siya sa mundo na walang kahit ano. At anuman ang kinuha ng Diyos ay ibinigay din naman ng Diyos. Kung wala kang kasiyahan sa taong nawala sa buhay mo, wala ka halos mararamdaman na dalamhati. Pero kung dama mo na ikaw ay tunay na pinagpala ng Diyos, mararamdaman mo ang pagdadalamhati. Tunay nga na ang kasiyahan at dalamhati ay magkaugnay. Kaya, asa ka pa.